Hey guys, good morning. So, ayan nga, galing ako sa center, nagpatanggal ng aking tahi. So, eto may ano na naman ako ngayon. Tapos ngayon, nandito kami sa palayan. Ayan. So, ayan, nandito tayo ngayon sa palayan. Mangunguha daw kasi sila ng ano, kuhol at saka seashells. Ano, hindi, hindi man seashells. <laughs> Like, suso. Suso. Mangunguha sila ng suso. Ayan. <laughs> Ba't dala-dala mo, hindi mo din iniwan doon? Ba't hindi mo iniwan doon kay nanay mo yan?
Alin?
Yan. Isda.
Eh, baka makain lang ng aso.
Sabit. Hello. Nagpatanggal ako ng tahi. <laughs> May biak pa din. Hindi maganda ang tahi. May nana.
Maganda-ganda ng mukha mo yan.
<laughs> Mangunguha daw kami ng suso. Naka-sputing.
Ay, oo,
<laughs> Manguha ng suso ay nakasapatos. Ayan. Wala yan.
Bago wala pang tubig, eh, tigas lalo.
Ay, maigi nga ni at pinatubigan.
Ay, nabunot mo palay.
Ba't ano daw yan?
Damo.
Damo.
Ito naman ang walang pagitan, oh. Tigas pa.
Daw mong palay din yan. Ito guys, marami ditong paragis, oh.
Hindi yan paragis.
Ha?
Ayan oh, paragis.
Ayan ah, paragis ito ah. Ayan. Oh. Marami sa bukid niyan.
Ano yung motor? Kinuha na ng Rose?
Hindi pa. Nahantay pa yung panang damage.
Apasakay daw. Apasakay daw papunta dun. Ba't hindi nila kunin?
Yun lang naman pinaka-damage.
Magkano kaya yun? <laughs> 10,000. Binangasan na ako ay apatayin pa. Apatayin pa ako, pagbayarin pa ako. Wala yan.
Ba't nagamas palay?
Ayan, ang ate ko.
Oo.
<laughs> Paano ako makapanuso?
Oh. Sa tabi ka na. Yan, picture.
Oy, yung ano.
Huwag ka nang
O, yun. Mainitan yan. Sabitan dun, oh, sa nyog.
Ale, ay, wala na, nahuli na. Dapat kanina.
Eh, sabi ko nga, dapat inuwi yung ilang pirasong langka, daming-daming langka.
Ah, maraming kapalit ng pagkuhan.
Bago ang kapalit ay. <laughs>
Maraming kapalit ng pag ano.
Ah, wala pa yatang isang kilo.
Ah, kilala pala yung damo at mapula ang puno.
Alam mo naman yung gamot, yung po, ito pa lang magusto ang damo. Yung ano ay kuhan.
Ando sila, oh, nagagamas.
Papula o kakalok.
Ay, ere. Nagtatanggal sila ng damo.
Tara na kita.
Para silang color yellow.
Paano may kuhan? Dali mangga.
Ha?
Dali mangga.
Nasaan? May mangga? <laughs>
Mga naka, ano, mga nakapostura. <laughs> Papunta natin sa tubigan.
Ayan.
Gagamas!
<laughs> Ayan. Mga naka-spotting. Tapos magasuso lang pala. Aray.
Maigi pa yung isa, ready to fight na oh.
<laughs> Ang dami nilang kuhol. Malinis yan.
Oo naman.
Yung sa sabang din malinis. Hindi sila kulay berde.
Nilabo mo na.
Ayan. Saan may mangga naman? Saan kayo nang mangga?
Ayan oh.
Wala naman bunga.
Nilabo.
Kasama na pati gabi ay.
Ba't nilabo mo na, te? Nilabo mo na?
Ang lakas naman ng tubig kung napapayo ng malaan.
Ba't hindi kasama yung laman?
Tara din sa baba. Galing ka na dun sa baba. Tara.
Ba't hindi kasama yung laman? Ba't dahon lang yan? Ginugulayan? Eh, ba't hindi mo nga sinasama yung laman? Ayan, malaki po ang palayan dito, oh. Super green. Ayan ang palayan. Yung isa dun, oh.
Nahuli naman yung aking taan.
Bakit yan lang ang huli mo?
<laughs> Anong nahok-nahok na ito?
Kuhol at suso.
Walang lagayan ko.
Ere, oh, sako. Likuran yung kuhol. Hindi nilagay natin ang sako.
Ayan yung hinuhuli nila.
Mamaya na. Hindi nila sa baba.
Ayan. Suso at kuhol.
Magandang mamiso. Mamuhol. Ang dami tayo pa pala. Apat na ang mata ko. Bakit ano nang lalap?
You know, may kwan, oh.
Ilan?
May mga nyug.
Ang gata.
You know, may mga pangbog sa baboy.
Ba't saan pa pupunta?
Dito. Maraming bibi.
May mga pato dito. Oh. Wow, cute ng mga pato.
Hindi malaki.
Pato, pato.
Saan kita? Wala mga baba ka.
Ayan, maraming suso.
Kuhol, oh, suso. Balik kong naliliitan yung tubig.
Ayan. Yay!
Ba't nang sikat mahina ang tubig? Naahag.
Ah.
Hindi na ako ang tubig ng isda. Ay,
Paano kung ano?
madaling araw pala mga nag-abuno na. Nagsisimbahan ko ang mga
Ang dami tayo isda.
Ilog ito ay. Ilog.
bigyan kami namin lang.
Dito kami nakarami na. Ano yan?
Sana. Meron pa dyan?
Matubog sa tubig ere. Kita iputin. Mga kangkangkong.
Saan?
Nasaan ang kangkong?
Naandito sa ano ka nag-aanan ko.
Ang ihi na ako.
Ayan, ang daming tae ng kalabaw. Baka.
Dala, taabuno natin.
<laughs> Pataba.
Saba, dito man din pala magandang magkuha ng baka o ay tae ng karabaw, baka. Parang ang dumi na naman ng iba.
Hindi ah. Ano matumi dyan? Wala man lang ang nag-aulan ng sabi dyan ah.
Yun.
Ah, dito kami nag-umpisa nun.
Bayaba.
Pero ako maihi muna talaga. Dini sa baba tiyo. Aking
Mamaya na natin napiliin yung kuhol.
asagdayin na natin.
Kaya ang lalaki.
Parang may mga yan, ano, tae. Malubog ka dyan.
Oo. Ang lalaki oh.
Eh, malubog.
Saan mag-umpisa? Sa baba?
Eh, kaya nga pag umapak ka dyan, lulubog ka. Ay, no, kuhol.
Ayun oh. Ning manguhol, ang daming kwan. Kuhol.
Pero, oh, kuhol. Aroy. Ito po yung kuhol. Ayan. Dito tayo ay. Malinis yan. Hindi ito madumi.
Ay, ang lalaki. Dapain muna ako.
Pag ano, pataihin nyo muna paglulutuin. <laughs> Oh. Oh.
<laughs>
Nakasalamin na na. Lalapa.
Dapat na salaminan mo yung ilalim.
Iluntok yan.
Yeah.
Malalabo, malalabo, malalabo. Huwag kang magulo.
Nasaan na yung lagayan? Yeah.
Ang lalaki ng suso.
Bago ako inalaw.
Ay, ina, patawarin labo.
Nahulog din eh. Yeah. Ayan guys, ang daming kuhol.
Kala ko na may doon sa pinanusuan natin. Ay, ina.
Ay, tinamot yung cellphone ko na iwan.
Malabo.
<laughs> Ay, my God. <laughs> Ay, yeah. <laughs>
Halos mapanuno.
Ay, ina oh. Ang puwet ko, madumi na. Nadulas ako.
Nandiyan na rin cellphone dyan sa bag mo at saka yung aking salamin.
Tingnan daw yung puwitan ko.
<laughs> Hindi naman. Nasa taas-taas ay. Oh.
Ay, ina. Laki-laki na ng bunganga ng...
Kami ti ang manimot ng kuhol at hindi makapagbasa ng maayos. Ikaw nasa suso.
Ay, tingnan oh.
Ay, kita mong apat na nga ni ang mata, oh.
Ay, ina oh.
Nakalibre naman kami na.
<laughs> Oh, sumulbot na.
<laughs> Ay, ano na. Nakalibre naman kami ng ano, pamasahe at saka gamot.
Matinik pala ito.
And then,
Hmm?
ino sus kalbo. Ay, kalbo.
O, ten.
Kuhol.
Lagayan mo. Isa.
Dami po ng tae oh.
Eh, paano adaanan ko yung kuhol? Kahit na sagasaan ko na.
Ay, wag mong sagasaan. Ako ay mo talaga mo din sa lagayan ko.
<laughs> Mga nanunuso. <laughs>
Anong tinik nito ay?
Ano pa?
Ay, kung nalilis mo naman yung salawal mo.
Ay, ina to.
Iwanan yan ay. Hindi ko talaga makita pag nasa malalim na.
Okay. Eh di oh, daming-daming suso.
Ayan, oh, ang lalaki, oh. Ano iwanan? Iba, ani ka mabasa yung pantalon na yan.
Eh, bakit hindi mo hubarin yan sila?
Yung kuhulan din sa akin.
Ay, pala.
O yan, dami. Yan, lubog na. Pati pantalon ko, puro putik na.
<laughs> Ang dalawa po oh. Nangunguhol. <laughs>
Ay, ang putik.
Ito yung kanilang uno, itlog. Itlog ng kuhol. Ayan.
Wala na yung kain kong kuhol. Ayan, ang lalaki, oh. Kaya lang nalalabo na.
Ere oh, daming-dami din eh. Wala naman ng kuhol din eh.
Basa na talaga ako.
Dapat nadakot na lang ay.
Pag adakotin ay nagalabo. Dito kami naman sa ni Chanisa ay.
Malinis ito?
Ano? Dami.
Masarap ang luto dyan ay may asukal. Bago may titil eh.
Yak, nagabula-bula.
Ay, putik ay. Bilis-bilis ng kamay.
Nakakalapsok pa nga no.
Nang yung chinilas ko.
Pag nakaisang sako kang kuhol ay. <laughs> Ang dami oh. Dito pala sa tabi marami oh. Yeah. Ayan guys, ang maraming suso.
Baga ang si Maring Misa daya nyo.
Oo, hindi naman sukat akalain na makapanuso ay. At sabi ko kay Junjun ay naan niya sa nakaya Renato ari na gamas ay. Maaga pa naman ito.
Ay, sino nagaduli sa inyo?
Pastor.
So, Romero. Nauna na yung lagayan natin. Sabi ni
Ano ba yan? Imbis na nakapanguha din yung isang kamay, ay may bit-bit.
Sabi ni Borno.
Mahugasan nga ni at maisilid sa timba.
Yan, lagyan sa timba. Sabi ni Borno.
Guys, basa na ang aking pantalon, makapasunuso laang. Ah. Nakukuha mo natin yung ano? Kuhol at wala na.
Wala naman kuhol. Suso.
Talaga namang malabo na kanina ito.
Ayan oh, daming-dami oh.
Yan.
Ayun pa oh.
Ang laki oh.
Nabalik ang tubig. Inalabo, hindi makita.
Maganda at ang lupa pala dito hindi na po.
Oo.
Dito natubugan ng ano.
Dapat pala.
Mga baka kalabaw.
Wala namang bagay nalublob ang kalabaw.
Malabo na ito.
Ayan oh, daming-dami ay.
Eh, kitang-kita mo dyan, paano hindi na oh, malabo.
Dakot na, dakot eh.
Ako, sayang ang porma.
Ano, natanggal na ang tahi.
Tinanggal na ang tahi.
Ano sabi ni Calvin?
Kanina nga ni ako yabang nasa bahay ay nagakwan.
Gamot mo.
Nagkakape ay. Ano kaya yun? Makasakit. Natatai na naiihi ako. <laughs>
Pero doon sa pakabangga, hindi ka natatai.
Nagtaan, wala naman tubig.
Eh, item.
Ha? Yak, isang butot. Nagtaan, wala naman tubig. Gano'n yun. <laughs>
Kaya may butot. Ang tuwa ko pa kahapon kay sa mga bata. Nagkakain na kami ng tanghalian. Ay, itong sila Ble, ang naghatid ng gulay na munggo. Ay di, nagkakainan kami. Ay sabi ni Junjun ay, nagpadala ka na baga ng sinabaw na isda kay na Kuya Arnel. Ang sabi ko naman ay oo, nasa kulay green na lagayan na tasa. Naku, nasa kalaghatian na kami ng pagkain.